Kilala bilang physically fit ang bagong PNP chief na si Nicolas Torre III. Yung ating chief PNP, nakaka-perform yun ng 100 push-ups. Kaya hindi numarahin nakakagulat na isa sa mga una niyang direktiba pag upo sa pwesto na dapat walang overweight na polis. Ayaw niya siya nakakita yung ang taba-taba. Paano ka nga naman makakatakbo kung halos uh, hindi mo na mabit-bit ma yung sarili mo. Bago kay Torre, may mga naon ng PNP chief na rin ang nagutos utos na bawal ang mataba sa hanay ng mga polis. Pero sabi ng bagong liderato ng PNP, panahon na muling seryosohin ng mga pulis sa kanilang annual physical fitness test at disiplina sa pangatawan, Mababa o mataas man ang kanilang rango. Ano nga ba ang parusa sa mga pulis na hindi makakapasa sa physical fitness test o PFT kapag dalawang beses na bumagsak ng magkasunod, sabi ng PNP, hindi pwedeng ma-promote ang isang pulis. At kapag hindi na-promote, maaari itong mauwi sa pagkakaalis sa serbisyo. Bukod sa maayos na pangangatawan, gusto rin ni Tori na maging sharpshooter ang mga pulis. Bagaman mahigpita kanyang bilin, nagagamit lang na baril bilang final option. Ang laki-laki ng target paper mo tapos nasa labas lahat ng putok mo, nagmimis ka, eh, parang hindi naman ata katanggap-tanggap yon bilang pulis po.